So yo, what's up mga boss? Welcome back po muli sa ating channel. So malamang kaya nandito ka sa channel na to ay siguro gusto mong mapanood itong video na aking ginawa. So dito mga boss, itatampok natin sa video na to ay yung paggagawa o pagkakabit ng isang handrail. So yung handrail mga boss, ito yung hinahawakan natin na nakakabit sa ibabaw ng ating gabay, yung kahoy. So ituturo natin mga boss yung simpleng technique kung paano magkabit ng handrail gamit lamang ang kapirasong karton. So mga boss, yan. Kung gusto mong malaman mga boss ang ating pamamaraan, so panoodin mo ang ating video para malaman mo ito. So yan, what's up mga boss? Shout out sa ating welder, Sherwin from Talim, Binangonan. One of the best welder. Siyempre, yung ating pintor, si Master Jonathan. Magagaling yung mga yan mga boss. So bali ito mga boss, na may nakakabit na tayo ditong handrail, nakapiraso. So sample yung ating handrail. So mapapansin nyo mga boss, yung mga jointing niya, okay na siya. So yan. So ngayon mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano natin ikinabit yung handrail na yan. So kailangan mo lang gawin mga boss, tumutok sa video na to para malaman mo ang bawat ginagawa ko mga boss. Pagdating sa mga gabay ng hagdanan mga boss, meron tayong iba't ibang design. So bali, meron akong previous na video dyan sa aking YouTube channel na kung paano magkabit ng handrail. So bali, iba rin yung design ng ating gabay. So sa tubular siya nakakabit mga boss. Pero sa pagkakataon nito mga boss, sa flat bar naman natin siya ikakabit na talagang ganito talaga yung proseso o yung talagang tamang pagkakabit ng handrail. So sa flat bar talaga siya kinakabit. So ngayon naman, doon sa previous video natin mga boss, requested yun ng ating may-ari. So ngayon mga boss, papakita natin kung saan tayo nag-uumpisa ng pagkakabit ng handrail. So yun mga boss. So kaya kailangan natin ang kapirasong papel o karton ay para gamitin natin guide. So ito yung magiging guide natin mga boss. So anong klaseng guide? So ito mga boss ay idodrawing natin dito mga boss yung angle ng ating gabay. So marahil maraming nagtataka o nagtatanong, siguro pumapasok sa isip natin mga boss kung naka 45 degree ba yung mga gabay. So yun po mga boss ay hindi po totoo. So hindi po 45 degree ang angle po ng gabay. At saka po nung hagdanan po, yan po ay hindi po yan tumatama sa 45 degree. Tumatama lang po ang isang hagdanan sa 45 degree kapag pareho po ang riser at tread. So halimbawa, ang riser po natin ay 30 at 20, tapos ang tread po natin ay 20 cm, same measurement. 45 degree po ang tatamaan ng ating angle ng hagdanan. Ngayon po, kapag ang isang hagdanan ay mahaba ang tread, yung po ating tinatapakan at maliit po ang riser, hindi po yan tumatama sa 45 degree. So kaya po yung level bar po ng 45 degree, hindi po yun nagagamit sa hagdanan. So yun po ay ating tip para po sa ating mga baguhan. So ito mga boss, ang kailangan lamang po natin gawin, ilagay natin itong ating kapirasong karton dito sa parte ng angle na ating kukunin. So bali dito tayo mag-uumpisa mga boss sa baba, pataas tayo. So ang kabit ng ating handrail mga boss, continuous, hindi pwedeng magkakabit tayo, magkakabit to, magkakabit kung saan saan, continuous tayo. Kung dito tayo nag-umpisa mga boss, dire-diretso yung pagkakabit natin hanggang makarating tayo sa dulo.
So yun mga boss, nakuha na natin yung angle ng ating lalagyan ng handrail. So next step naman na gagawin natin mga boss ay ganito. So bago yan mga boss, ipapakita ko muna itong angle na sinasabi ko. So ito mga boss ay eskwala. So 90 degree and 45 degree ang pwede natin gamitan itong ating eskwala at marami pa. So ngayon, ilalagay natin mga boss itong eskwala dito. So yan na, makikita nyo. Tchadan! So yun mga boss, kaya tayo nag-share ng video, kaya po ako gumagawa ng video. Siyempre, gusto ko pong gabayan yung mga baguhan natin ng mga manggagawa. Siyempre, especially yung mga karpintero na gusto pumasok sa mga finishing works. So siyempre, ang handrail naman mga boss, hindi rin to isang birong trabaho. So madali lang siyang tingnan, pero kapag ginawa nyo siya in actual, tapos hindi nyo kabisado yung pagkakabit ng handrail, maaari kayong magsayang ng materyales. O kaya naman, hindi natin maikabit ng maayos yung mga joint niya. So kaya itong video na to mga boss, sigurado mapapakinabangan nyo to. At lalo na yung mga mahilig mag-DIY. So shout out sa inyo lahat mga boss. So yun mga boss, shout out muna kay Roylan Yamuyam, kay Mark Jason Ustares. Shout out din mga boss dun sa Kayaban family. So lagi nakasubaybay sa atin yung mga yan. At shout out din kay Tolitz sa Red Sun Pascua from Pangasinan. At sa lahat ng mga kasama mo mga boss, mabuhay kayo mga lods. At napakagaling nyo talaga. So shout out sa inyong lahat at syempre sa lahat ng mga nanonood dito mga boss. So yun mga boss. So pag nakuha natin yung ating angle, ang gagawin naman natin mga boss, itong ginamit nating handrail, itong gagamitin natin, ito ay guguhitan natin yung isang side niya. So bali ang mga kukunin natin yung kapal nito mga boss. So kung nahihirapan kayo nga i-sight, kasi ako mga boss, ginagawa ko, sighting lang. So ngayon kung mahihirapan kayo, pwede nyo kunin ang sukat niyan mga boss. So yung kunin natin 3.4. So kuha kayo ng 3.4 mga boss, galing doon. Guhitan. So sa kabila, ganun din, 3.4. Tapos dito sa side na to, 3.4 din. At doon. Tapos, guhitan natin mga boss yung sinukatan natin. Para lumabas, makikita natin mga boss yung pinaka-angle niya. So may sukat natin dito 3.4. Nanakaw pa yata yung sulat natin mga boss. So yun, 3.4. Ayan. Yan. So kung mapapansin nyo mga boss, lumabas na yung corner nito. So ayan, andun yung corner niya mga boss, no? Mamarkingan yung corner noon, yung pinakasiko at saka yung ito, yung pinakasiko niya. Ngayon, guhitan natin yan mga boss. So ito ay ano to mga boss, lumang technique. Matagal na ginagamit ito ng ating mga matatandang karpintero. So alam na alam nila to, lalo yung gumagawa ng mga octagon mga boss. So ayan. Ngayon, ang gagawin natin, next step naman natin, kapag tayo may tinabas mga boss, na ganyan, i-actual lang natin yung ating handrail. So yan, magkakaroon na tayo ng marking. So itong guhit natin mga boss, ililipat natin yan dito sa handrail na ating puputulin. So ako mga boss, siyempre, sighting lang, ibig sabihin sipat, sisipatin ko lang yan mga boss. Oh, sa unahan doon na yung ano. So yun yung guhit, yung marking natin. So sa kabila, ganun din mga boss. Sighting lang ako. So siyempre sa mga beginners, pagpantay yung ano nyo, pwede nyo eskwalahan yan mga boss. Gamitan nyo na eskwala para hindi kayo mahirapan. Basta ilalagay nyo lang doon sa mga flat na lugar. So yan, pwede nyo eskwalahan yan dyan, guhitan nyo. Tapos dito sa kabila, itutok nyo yung eskwala doon sa pinaka mismo corner niya. Tapos guhitan nyo yan mga boss. So ganun lamang kasimple mga boss. At tatabasin natin. So yun, siyempre sa pagdating sa carpentry works mga boss, siyempre gamit ko palagi yung aking paboritong handsaw. So meron itong iba't ibang blade. So yan, nabili ko siya sa online. So napakaganda nito mga boss. So yun mga boss. So ito may kinabit na tayo dito ng starting point ng ating handrail. So bali ang pagkakabit nito mga boss ay naka-screw sa flat bar. So binutasan natin yung flat bar natin mga boss yan. May mga butas yan, nakaabang na. Para dyan natin sila i-screw. And then pwede nyo lagyan ng stick weld yan or any adhesive na pandikit para mas matibay kung gusto nyo mga boss. At yung jointing natin mga boss, automatic. Huwag nyo kakalimutan ng lagyan ng stick weld. So yun mga boss, so kung mapapansin nyo mga boss, itong gabay, itong handrail natin, kinakabit na natin kahit hindi pa tapos yung ating gabay. Dahil kapag tayo nahuli dito mga boss sa pagkakabit nitong ating gabay, lalo na sa may flat bar, mahihirapan tayo magkabit. So hindi natin siya maikakabit ng maayos, so mahihirapan tayo mag-screw dahil masyadong makipot yung ating space para tayo ay mag-screw ng ating mga screw dito sa ating handrail. So ayan, sa ibabaw, so kita nyo, kinakabitan na muna natin ang handrail bago natin ipatapos yung gabay. So ngayon naman, doon sa previous video ko mga boss, pinatapos ko muna yung gabay bago ko nilagyan ng handrail dahil ibang version naman mga boss yun. So tubular lang, meron siyang tubular at wala naman siyang ibang babanggaan kaya nahuli yung ating handrail. So yan, sabi ko nga mga boss, iba't iba yung paggagawa ng ating handrail, yung pagkakabit. So yun, kabit na natin itong ating tinabas mga boss. Oh. Bah, masikip mga boss ha, masikip. Alam na pag masikip, yun. So yan mga boss, may pasobra tayo dyan, no? Para sa pagkakating natin. Tingnan natin. Wow! So yun mga boss, oh, pansinin nyo yung ating cut. Nung nilagay natin mga boss, almost makuha natin yung perfect angle, yung perfect cut. So syempre may kawang na ganyan. Pag may kawang na ganyan mga boss, hindi natin papabayaan may kawang yan, palpak yan. So gagawin natin mga boss, sisiguhan natin yan para maging perfect yung ating jointing. Yan. So yun mga boss, dahil may kapirasong kawang dyan, you know, so sisiguhan natin sila. So yung pagsisigo mga boss, kailangan nyo lang pagdikitin yung dalawang kahoy na gusto nyo isigo at gamit yung lagari, lalagariin nyo doon mismo sa pinaka-joint nila. So para lumapat yan. So dadaanan yan yung mga magkadikit, yung mga nakadikit na kahoy. So ngayon, paglagari natin, huwag masyado idin. Up.
Tanggal. So yun mga boss. So yan, ang gagawin nyo mga boss, isisigo nyo lang ng isisigo yan hanggang maging perfect na yung ating dugsungan. So yan mga boss, kapag ayos na yung ating joint, yung ating dugsungan, pwede natin yung i-fix. Lagyan muna natin ng stick weld. So para hindi maghiwalay yung ating dugsungan mga boss. Ganyan. Pagkatapos, papakuan pa natin yan mga boss ng finishing nail. So ang ginamit ko dito mga boss ay kalabito. So ayan siya. So ito yung ginagamit sa paggawa ng bakya. So pwede rin uo, di uno ng mga finishing nail. Basta mga finishing nail mga boss, huwag yung mga common. Kung common naman, tanggalin nyo lang yung ulo. So yun na mga boss, yung ating jointing. Oh. So okay na yan. So yun na mga boss, naikabit na natin yung ating handrail. So bali dito mga boss, yung pagkakat natin dito, kinat na natin yan mga boss, no? So bali, may allowance pa rin tayo dyan pagdating sa sigo. So bali, magiging pattern ng cutting nito mga boss, eh, ito rin. Sorry, maingay. So kung anong, yung guide natin dun sa baba, ito rin yung magiging guide natin dito sa ibabaw. So pag nasa baba siya, nakaganyan. And then pag sa ibabaw mga boss, i-reverse nyo lang yan, gaganon nyo lang. Iisa yan sila ng angle mga boss, hindi yan pwedeng magkaiba. So bali sa pagkakabit ng gabay, yung parting pababa, yan lang naman yung medyo komplikado. Pero pagdating dito sa taas mga boss, yan ay nakakanto mesa na lang, iskwalado. Tapos bibilogin yung ating mga kanto para hindi delikado. So hanggang makarating tayo dito, kanto mesa na lang yan mga boss, hindi na sigo. So ganun lamang, kabilis mga boss. So ito lang ang pag-aaralan nyo, mabuti. So gayahin nyo lang yung pattern natin mga boss, yung guide natin. Basta huwag nyo lang kalimutang laging may pasobra mga boss sa cutting. Pag kahoy, di baling sobra yung cut nyo, huwag lang kayong kakapos. Dahil mahirap magdugsong sa kahoy. So yun mga boss, so nikabit na natin itong dito sa ibabaw, nidugsong na natin yung joint natin, okay na siya. So yung itong ikinabit natin na to mga boss, pagkabit natin dyan, so may lagari na siya. So pwede din naman wala pang lagari mga boss. Kasi meron tayong mga lugar na nilalagyan ng gabay na hindi naman talaga eskwalado. So hindi siya naka 45 degree. So kung sa tingin nyo hindi eskwalado yung lugar, huwag nyo munang tabasin yan mga boss. Hayaan nyo muna may sobra. So ngayon naman dito naman, so yan, tabasan nyo na ng 45 ngayon. Yung susunod naman natin ikakabit mga boss, so yan, buo pa yan, oh. Pero may tabas na yan. So ilalagay lang natin yan doon mga boss. So yan. So nakata natin ng 45 degree yan. So hindi pa siya talaga ganun ka-perfect mga boss. So gagawin natin, isisiko pa natin siya para talagang perfect na perfect yung ating dugsungan. So yun mga boss. So bale sa pagsisiko natin mga boss, lagaring bakal yung gagamitin natin. At dahil yung blade niya, yung mga ngipin, tatama yan dito sa bakal. So kung mayaman naman kayo sa pahasa at sa panghasa, pwede lagaring kahoy.
So yun mga boss, ngayon kabit na natin muli yung ating kanto mesa na parte. So bali yung corner nito mga boss, bibilugin natin din mga boss dahil delikado to unang-una sa mga bata at saka pag naano yan, may tendency nga tamaan yung parting ano mo, bewang. So medyo masakit yung pag-amatilos. So kailangan natin bilugin. So ganyan lang mga boss ang gagawin natin pag kanto mesa, pag naka 45. So ayan, may pasobra mga boss, hindi pa nakat. So ganun lang ang gagawin natin, papunta doon, dire-diretso. At kung anong ginawa natin mga boss dito, siya rin ang gagawin natin dito hanggang sa matapos tayo mga boss. So yan mga boss, natapos na po natin yung ating handrail. So yan, ayos na mga boss. Smooth. So yun na mga boss, kung nagustuhan mo yung ginawa kong video, eh huwag ka nang mag-atubiling mag-subscribe at i-follow mo yung ating Facebook page, JULYEMZ, at syempre para sa tuloy-tuloy na paggawa at pagbibigay pa natin ng mga dagdag kaalaman. Syempre, shoutout sa lahat mga boss.